Mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Natoy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay niya ang sugilano ni Natoy.
Kini ako problema bahin ni sa akong asawa nga usahay pamlikoy ko una-una taon di ko kasabot. Probida mausab-usabon kay utok. Pero aron ninyo masayra no, ang akong problema no. Aniyon lang nako pagsugod ng mga pahitabo eh. Samtang ah, naguba ang akong sista, gipaayo pa nako sa Cebu Guitar. Ah, <clears throat> ay, guba gyud akong sista na naputol ang kwerdas. Padara ko to sa India kay para tarungon Christian be. Ah, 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 kanin lang sa akong karaoke karaoke. Ah, hmm? Ah, kani ay. Ah, pag edad na ko fourteen, fourteen, larga. Ah. Aha. Kanina lang, klaro pa. Ah, may gatas pa ako, no? Ang akong baba. Ay, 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 kanit pangunin ako.
Ba, sugata sa ko gabi kay bugat kay akong daga.
Ay, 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 ay.
Sugata ko palihog ba?
Ah, oh, oh, so, ay, oh, lagi, lagi.
Sugata ko.
O, sabi ng daan mo. Ma, di harap to as akong sili, atong silingan ni Palita. Gipakyaw nimo at tinas tong silingan.
Dali na. Ah, kadugay nimo daghan gid mo adlib diha ay labayon ti ka ani akong kumo nga nagasuas suro.
Na, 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 day, na, na, day. Hay, kidot, ay, bayan, ay. Hay, hay, blood mo gitingali na diha.
Dali na ko no.
Nana lagi ko!
Ah. Ah.
Oh, mo rin mong da, eh, kabugat.
Oh, hanggaw ka lima ka kilong bugas na gigaanan ka ana. Unya ang ako gilaktan gikan dito sa tindahan dulan sa singkwenta.
singkwenta kilometro?
singkwenta kalakang.
Ay, sus, sip, ba yan mo da.
Ay na lang gud pagdaghan pag adlib diha oy.
Gaan na rin tao na ni, oy.
Toy, maglagot gani ko nimo toy, makatilaw jud ka sa akong left hook koy.
Ah, ida.
Kapoy nimo. Lain na ba makatilaw ka sa akong left hook kay na magpangita ka sa akong right hook.
Ah, dada dito sa sulod.
Sulod.
Sige.
Dan ala dito kay da ala gipasugat kay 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 da.
Hay, lagi.
Sa chicks paborito.
Ah, mao ni atong sudanday.
Ay pangitaglain kay wa kay trabaho.
Ay, bala ka day, eh. Mangita ko ng trabaho. Kung makita na ko trabaho, pakanon taga lechon baboy ah. Humba nga lata. Sinugbang baboy.
Patyon ko nimo?
Ha?
Iamong ko nimo?
Ay, abong mo tika. Sa'yo patyon, ha? Pagkaon magani na pakanon tika, aron mabuhi tao niya, patyon ni no tika.
Unya nganong pulos man na maka-high blood imong gihinganlan? Unsa may plano nimo, mamatay ko sayo ha? Aron makapangita ka naglain mo na gusto nimo?
Noon so, ano ko to, bebo, sulti ko, ha? O pagkaon og baboy, patyon din na?
Pulos man na maka-high blood imong gipanganlan.
Ay, noon sa, maya taon ka. Di man na makahiblad.
Di sa imong mata, kanang lechon di na maka-high blood ha?
Uy, paminaw sa Leviticus tres, matod pambambina, ang mga Israelita naghalad og pagkaon karne ug uban pa.
Nga.
Pero ang gipangayo sa Ginoo ang tambok, ha?
Tambok, bisag unsa basta tambok. Makaibla din na. Bida, maiblan ka kung binla nagpulos bukog.
Unsay ngan?
Pero og dili taon ka pakanon og pulos bukog, ano maiblan ka? Kapalit ang lechon nga pulos bukog. Noon sa, behno na ako no.
Hilom diha sa baan nimo oy, kaon kuno diha. Labayon ti ka aning us buwad ron.
Oh, ay pagkakidod.
Aking inay, ikaw ang nagbigay. Uy, hala, si Maritel mo na naglakaw. Ari gyud agi ay. Mare!
Oy, Marie, Marie Nidia!
Hala, sexy ako nimo, Mare. Murag doon na kay pinaghandaan, ana da.
Ay, magsugat meron ni Miyot sa airport, Marie.
Aw, muuli na sa parimiyot.
O taon, Marie, uy. Duha taon ka tuig nga wa gyud siya mauli. Karon pa gyud, kay nahuman naman ang iyang kontrata.
Mao ba? Mo rin sexy kay ka? Hala, uy, kanindot, pabisbisa na gyud di ay, ang nag-uga nga yuta nga nangliki na gyud.
Hmm?
<laughs> Ay, mao ba, Mare?
Daan man ning liki, Marie?
<laughs> Mao ba di ay?
Uy, maayo gani ka kay wa jud ka mabuni, Marie.
Ah, aha. Ay, wa, uy, nya ikaw hayahay mo sa kay karon be.
Ay, hayahag taon, uy.
Nauli gud imong bana gikan sa abroad gud. Daghan ka kwarta ana.
Ay, igo-igo ra, Marie, uy. Magpausab ra man sa among bahay kay dako man ko nang gitaa. Unya sayang man og dili magamit ang ubang space, di ba? Muna nga among ipausab. Ambot og butangan baka na niya swimming pool?
Oh, swimming pool. Ninduta gud anak, Mari.
Ay maubitaw na malikudaan og swimsuit. Unya ang uban two piece, Marie.
Wow, ha, hala, ready na gyud ang daan, Mari.
Si Pari Marie wa siya plano ma-abroad.
Ah, ah, ah?
Wa man ka siya trabaho ron. Abroad na siya, Marie, uy. Patabangan ako na siya sa kambana para magdungan na sila larga sa gawas.
Mari.
Recorded by Xthunder Gaming.
Sige na, Marie. Aron magdungan sila sa kambana larga. Na, mauna na higayon na, Marie, nga mausab na na inyong bahay.
Ah, ma Mari.
Kami gani, may plano ming magbuhat og kuan tugpahanan sa helicopter.
Ah, ha? Magpalit og helicopter, Mari?
Oh, kung napay sobras kwarta. O sige, Marie, alis ako ha. Magsugat pa ko sa kumbana sa airport.
O, tayo pa, unsay sakyan nimo, Mari?
Mag-tricycle ako.
Ah, <laughs> bungot sa ito.
Alis ako, Marie.
<laughs> Ala no, may pagkahangin nun sa Dennis Maritilma, no? Magpausab sila sa ilang bahay, unya magpabutag swimming pool, unya magpahimo pag tugpahana sa helicopter. Kuyawa! Unya, magsugat siya sa airport, tricycle, dry sakyan. Bungot ito'y, he, kibert.
Ah, day. Sa sigihan mo lili sa bintana.
Ay waoy, ako lang gitan-aw sa ilang bay. Nitan-aw ko sa bahay lang Maritelma.
Ano naman?
Nauli naman si Pare Miyot gikan sa abroad.
Oh, mao ba? Kanusa lang.
Karon, gisugat to ni Maritelma sa airport lagi.
Ah, mao ba? <laughs> Gumawa ako itong suruyo sila. Maski na ito gamay sa lubong.
Hilom uy, hilom pagpuyo, pakauwaw ka lang.
Ano ba, uwaw man ha? Di ta mangayo. Suroy naman ta. Kunya doon na yata di duwa. Ito na. Ah, sa balibaran to refuse and offer and insult ka na.
Hilom na. Ayaw na lang ana diskarte, ayaw na, ayaw na, ayaw na palpak imong diskarte. Moadto lagi kas ila ron mahatagan kag pasalubong.
Ay, hindi man kumadto taon mo suod mo. Labay ra taon unsa.
Unya manirado, ansa ka.
Ay, sos. Ay, sos. Ugwa di mo agi lang. Siya ro. Napuok balik-balik din sila kita nako.
Ano na to eh.
Hmm.
Kapoy nimo.
Ay, pasagdi lang ko taon ko nina.
Oh, sige, magtuman kasi mo gusto, bahala ka, baga man kag naong, di man ka mauwaw. Ako mauwaw ko ana.
Ano ba uwa? Matagawa pa mangayo? Gaagir man ko.
Aw, bahala ka, sa kinabuhi mo.
Pre Totoy!
Ay!
<laughs> Pre Totoy!
Pre lamok!
<laughs> Lamok imok to, pre.
Ay, mo kayo. Ang kaon pre gutom kay pre.
Pre, ni ba ka pre nga nauli na si Parimiyot nga gig.
Nga ko. Pre ba man? Ano man?
Unya, wa ka tagay niya sinugatan ha? Kami kitagaan mi.
Ah, ha, ma, ma, mao ba?
Kau, go there. Suy, kau suru-suruyan ito. Tikatik ba? Eh, naisa, eh, nakisaging, na na ba?
Oo, mao ba? Mao ba?
Ngit ngita to nimo. Ngita lagi to nimo. Lakaw diyon kay basig maunahan ka to ba? Hutdang gi ka to pasalubong yun basig mumo na lang mo.
Ah, mao ba?
<laughs> Sige mo ba na? Ay, lakaw na! Ay, pinag-istorya na, lakaw na dito, pre!
Yes, pre. Ako to, pre. Hotdog ko niya akong gikaon.
Eh.
Oh, may adlaw.
Oh, uy.
Primate.
<laughs> Pre na toy, pre na toy.
Primate. Ah, di ko tawag ni mo miyot kay bro Bisaya kayo.
<laughs> May, may kada may kada may kada kasuroy ka diri da.
Primate. Na, primate. Musta?
Kapo na ko pinabot nimo nga mo ani bay.
Oy, gisulti mo ko pre lamok taon nga nauli na kuno ka.
Ah, imok, imok.
Ay mo kay.
<laughs>
Ah, lamok ang tawag na ko na kay mura bag lamok nga nakakapaak ba. Butirik kay purba. Unya nangita kuno kanako, ah, preon kuno kuno mo.
Ah, oo, oh, pre, oy. Migog tang tunay. Unsa? Pasensya na pre, ha? Ah, <clears throat> kana pasensya. Kana kana sukod ba? Kana kana.
Ah.
Sakto ba nimo na na. Original ha? Gikan sa gawas pre.
Ah, ha? Ah, oh, nindutis mo to sa pre. <laughs> Salamat kay pre, ah.
Hmm, og og oy. Ah, usas na kong tuyog nimo pre.
Ungay man.
Kung nganong ipareta kay ka dinhi bahay pre nga. Kanahibaw nga nako dunay nagpahibaw nako nga wala ko kay trabaho. Nya, gusto ko kang magpatabang nako pre.
Patabang ko pare John Tumula, Kapitan Bas Basak Pardo, pero wa pa siya ka lugar taon ha.
Oo, oo. Ah.
Kaya unsa unsa man sa unsa man pre ha?
Usa man gusto kang mo-abroad?
Oh, abro abro?
Gusto kang mo abroad ba?
Oh, oh, oh. Oh, Oh, ayo ana pre, abroad yun.
Ah, kung gusto ka mo abroad, tabangan ka kay among kompanya nga akong gitrabahoan didto. Nanginahanglan mig dugang tao. Ug nakita na ko nga haom kayo sa maong trabaho ka. Kay kamao ka man, ha? Electrician ko ka, pre, di ba?
Oh, pre, bro, basig di ta kapasar sa requirements ba. Lisod na kayo. Basig, ah, gusto sila nga doon na yung license ba. Kanang ni graduate yun.
Ade na kinahanglan, pre. Ang ilang ipangita kanang dunag yo'y experience. Ikaw, taas mo kag experience, pre, di ba?
Oh, taas pa na ako. Taas kayo. Unsa na siya.
<laughs> Ang ilang gusto ng electrician, pre, kanang lig-on ng experience. Kanang kadaghan na makuryentehan. Ha?
Ah, ha?
<laughs> Ikaw, kapila na ka makuryente sa imong pagka-electrician, pre.
Ah, <laughs> kadaghan na pre. Murag kawalo siya kari.
Oh, kagam...
Katong pagpangawat ako kuryente.
Oh, <laughs> kagamay.
Kurintihan ko ato.
<laughs> Oh, naay nang apply dito.
Gamay eh.
Wa diwata kay kinse na sa kakuryente.
Ah.
Pero ay kablaka. Ako'y maniho. Maniho na ko.
Maniho ah, maniho pre.
Hmm. Akong uh, ukong planito mo tanagan ni mo kung kapila na ka makuryente. Ingna nga kadaghana, ha? Di na mahihap. Ha? <clears throat> Kung mahimo, ingna nga, naagani ka usa, sir.
Ah.
Hapit ko mamatay. Eh dako kayong voltahe ang nakakuryente nako. Inga, sulti. Oh, abi na ko patay nako pero buhi pa man ay.
Oh, mo mo ba?
Ingna na pagsulti, pre, para dawatong ka.
Ah, mo ba? Ay, inana, ano, ano inaana man pre?
Hmm. Eh, gusto man ko nila nga kanang doon na experience sa pagkakuryente o kanang nakuryentehan. Kay mas maayo kuno ng mga ingon ana. Kay mag-amping naman. Kung nakasiguro na katrabaho, ha, nga klaro gyud. Kay mainamping ko naman kay nakuryentehan ako.
Ah, mo. Mao lagi pre, mao lagi. Tinuod gyud na pre. Ako bitaw sukad ko na kurintihan ko, awa na. Maampingo na kay ko. Pa ako na lang ko na na kuryente.
Oo.
Para mo kuan ba?
Ah, alam niyo, oh, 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 saman. Gusto ka mo abroad, ha?
Ah.
Ha, pre na toy.
Recorded by Xthunder Gaming.
Sa gipasabot ni Parimiyot nako, murag nainganyo ko nga mauban ngadto sa abroad. Mao nga gisultihan day ko niya sa mga requirements sa taon. O gumikan siya pagtabang nako, awag yun ko maligson. Kuha day ko mga requirements. Unya.
May noon, pre, nga kando ka. Sinitin na naman, pre.
Mao lagi pre, mao lagi. Kay gusto sa taon kong pareha si Parimiyot ba. Nga daghan kay kwarta pagpauli ba. O pay labot sa iyang mga gidag, gipadala niya sa iyang pamilya o gidala niya ba.
Magi, pre, pero ang problems diha, ang imong kamingaw sa imong pamilya.
Ah.
Yan, sir, pre, sugot mo sawa na.
Wa pa ko kasultihan na niya pre.
Usulti na yun, pasabta nga, aron di masamok ba?
Uh, oh, pre, oh, pre. Ah, sige, sige, ako sultihan. Ah, masugot lagi na.
Yan, imong mga requirements.
Ah, requirements na ako, perbida. No problem na kay gitabangan sa kong parmiyo taon. Gamay lang kay kuwang ako mga requirements.
Mo ba? Pagka, pagkadindot na, pre, no?
Ikaw, di ka gusto requirements? Ba ka?
<laughs> Pagayahay. Pagayahay ba mo, pre? Ay, ito, may kalimti, pre, kung maka-abroad na ka, ha?
Ay, sos, unsam taon. Hindi ko na ko, pre. Ligo tag dagat. Kita tanan.
Dagat. Oo.
Ato tas lawom kayo.
Unya.
Panglumsan na mo.
Hanggang kay mong mga sinugatan noon sa. Pareha mo preview ba nga inig uli, mao ra gyapon grupo man ta. Unsa.
Ah, salamat, pre. Salamat, pre.
Surpresahon mo pre, ha?
Ah.
Malipay lagi mo, kung magtrabaho ko abroad. Lipay mo. Lumos. <laughs> Hey, naong kay mo kwarta.
Huh?
Sige pre, sige pre. Ha? Kung og makumpleto na ko sa requirements pre, ay sultihan ko sa pare mo. Nga mo aboard ko.
Ah, nice G.
Sa chicks paborito. Lagyo yan ako pananaw ano eh. Excited man kay kung makalarga. Kung kinahanglan ninyo na ako yung sultihan akong asawa pinangga nga sinina. Mularga ng paingon sa abroad. <laughs> Oh, uy, sinidam na nahugas. Bago gawa sa banyo nahugas. <laughs> Akong dulong di. Ah, beda. Kinahanglan nga may bawo siyang mularga na ko paingon sa gawas. Og siguro ko malipay yun siya. Ah, doon lang ako. Ah, ah, gang. Ah, may mo ba magsulti ta sa makadyot, ha? Ah, kay doon na lang ta ko'y gustong isurpresa niyo ba?
Mm, unsa man na ba?
Ah, gang, kanang.
Mm.
Ah, <clears throat> ah, gusto man kang mukaon og kanang mga lami-lami no dito sa restaurant no.
No, syempre, uy, bisag ko tayo di ganahan anang lami.
Pues karon pila ka adlaw matuma na kana gang.
Hmm?
Oh, kaon niya bisag unsay gusto nimo lamyon.
Hmm, ari kay kwarta. Lisod mga kagpalit og pungko-pungko.
Ako rin bahala. Ha? Karon sunod semana. Mularga ko para abroad.
Ha?
Oh, magkuyog is preview gang. Ah, dako kay sweldo gang. Og makapausab din tayo atong balay.
Kanus-a man ka molarga para mausab ang atong balay?
<laughs> Sunod semana. Sunod semana, ha? Ha? Na-approve naman ko, ha? Padadaan kong ticket sunod semana, mao nga andama na daan ako mga sinina, ha? Panglaban na daan niya!
Kinsa may giingon nimong mularga ka?
Ah,
Nagbuot-buot ang desisyon no.
gang.
Wa ka mosulti nako. Unsa man na? Unsa may buhaton nimo dili ko mosugot?
Ah, gang, kanang kuan kanang mularga ko. Sunod semana, gitagaan ko uh, appointment. Re- ready na ko gang, ha? Uh, oh, pwede na ko, uh, di na, na pwede mo atras gang.
Oh, ikaw, mantuman kasi mong gusto ay napagdahom nga naa pa kay asawa nga ulion nimo ha.
Leonida! Sa akang dugo sa kong utok taon oy. Pero bisag supak akong asawa, wa gyud ko padaa. Kay lisod naman ni atras. Kay sunod semana naman mularga. Unya ang ticket na lang maoy among hiwat. Unden.
Oh, pre, unsa man? Ha? Ready na ka sa paglarga ugma, pre? Ha?
Oh, ready na ko pre. Putos na ako kung sino na tanan pre.
Hmm. Ano ikaw man, pre? Dili diyan mo asawa ang nag-andam man, pre.
Awa me, oh, malihok ako sawa pre kay ah.
Uh, uh, cellphone mo, pre.
Oh, ah, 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 ah. Hello.
Oh, pre na toy. Si pare imog nini mo, pre. Yan ko sa inyo gani, ha?
Ha? Unya?
Ang imong sawa, pre. Si Parinida, gidaan ng ospital.
May noon. Ah, ti- tiwas ito ninyo pre. Aw ha? Ngano man pre?
Maglisod ko na siya ginawa, pre.
Oh my God!
Mao ni akong problema ron. Kay na-cancel to me ang akong paglarga. Unya, ang nakapalagot akong maayo, kay pag-abot ako ospital, may problema yung laboratory. Ingon siya, sakit kuno iya tiyan. Pero ang resulta, panuhot ra. Gihaplasan na mong said Panyawan liniment oil. Purbida ka tong said liniment oil nila. Wa ko kasabot sa akong gibati taon ay. Naglagot ko gunsa. Karon, awa na ko dahil paglarga. Siyangan taon ko. Saan na ako ako sa Ate Pres? Ikaw, ikaw nahimutang siyang dapit Ate Pres. Pugnan ba ko nimo? Sakit-sakit ka? Lumia lagi ko latahon. Ambot. Ah, mahadlok sa ko kay basi taog di ko kapugong. Paglimutan niya ako tungod sa akong kalagot. Basig akong maitsas bintana akong asawa. Palihog, tabagi ko ninyo bam. Unsa may akong so, oh, unsa may akong pa, pasultihon ani? Ay di ba? Unsa man kung kamoy pasultihon ba, ha? Natoy. Yes.
Okay, ang sender nato karong adlaw, Goliath.
Si Dudong Natoy, Ate Pres. Mm, kanis Dudong Natoy, Ate Pres.
Natoy.
Hapit ang yuta tumatuman iyang pangandoy nga makakaon silang tarong-tarong ana.
Mm.
Ang iya man sa asawa taon may way gusto Ate Pres, di man gusto malarga.
Nga naman, unsa man iyang kuan?
Nanay mga papilis tanan Ate Pres, gitabangan siya sa pare para abroad ato sa gawas.
Amo abroad, mo-abroad siya. Um.
Karon okay na tanan, ah, nanay bisa tanan para trabaho gyud siya dito. Karon ang iyang asawa na ginarte mo sa Ate Pres, ha? Ni Ar
Wala gana iyang asawa nga ma-abroad siya.
Tinuod na, ah, wa siguro siguro gana kay paglarga pa doon na sa airport.
Way gana.
Kuyapan mo yung asawa Ate Pres, napahot. Di na cancel lang flight.
Mm, dili. Ano gun no?
Wa na siya makadto. Oh, ano gun ba? Ano gun sa hadil may sa ingon nga ko ano nangandoy man sa tanga marang-arang atong pagabutang.
Ano gun? Mauna.
Pait sa ning magsige tag suwag buwad Ate Pres. Ay, dili may kanang buwad lami mo na magputos kag saging kanang hawbo nimo saging ibutang nimo ang uh, imong kanon nya ipatong ang buwad.
Ang kanon, buwad.
Putin to lami.
Lumi ang humot, humot kayo.
Oh, humot kayo. Nya tus lubog suka.
Oo.
Sus lami agyod pero og kada adlaw sa nato Ate Pres.
Puol pod.
Puol sad dili sa maayo.
Oo, puol.
Kun kada adlaw andar pa tong kidney. Nabi ako abigo siya ang iyang giso Ate Pres. Kung sa isodaan nimo diha, ah, bay pipi matari ba siya. Kuan man eh kanang itlog nga maalat og buwad.
Oo. Puros palat.
Kung suyop lang sa diha, oh, pus parat. Kung suyop, aw inom lang sa diha kasing aw tubig bitaw kag asin. <laughs> Kompleto na tanan. Makidney mo ka na Ate Pres. Ato na mo.
Oo, tinuod na, oo.
Ang asin na maatom na sa kidney. Kuyaw man kana. Mao na nga ah, day sa di sa ingon kuan. Binta-binta tato day kay maka pahuman mas yubay maka.
Daghan bang nangandoy nga makagawas, maka-abroad, no? Daghan na nangandoy.
Mm, sunod na Ate Pres. Nya.
Pero, ay, kani iyang
Nasa maka-abroad sa nilang bana Ate Pres, magbiduang magbisyo sad, magpaanak paglain porbida.
binuang, mauna. Maunay, mao sa day nakadiferensya.
Ka way hinungdan. Oh, wag hinungdan.
Di ba? Kay mo abroad ang bana or ang asawa, ang ang ilang mga kapikas dire, magduwa pug laing
Butang. Mm. Oh, ang luoy ang mga anak Ate Pres kay maghinuktok tawo nga.
Mauna.
Dili sa ingon nga ko Ate Pres no, maghinuktok ang mga bata eh.
Oo.
Magunahon na ba nga inana ilang kahimtang taon. Maghinuktok eh, di sa ingon maghinuktok yun. Luoy kay mga anak. Nya uh, mao na diha, ma'am, samtang wa pa mo'y anak, mas maayo na nga pabruda na imong bana nya.
Maayo. Maayo eh.
Oo, nya matarong-tarong na inyo.
Pero inig-abroad sa imong bana, ayo sa pag Duwa og laing team, di ba?
Ay, pagduwag madyong. Bun kan mo duwa basta duwag madyong Ate Pres, abono yung
Ha?
Priscilla ay kusog
paningit.
Mauna?
madyong.
Ha?
Ako din mo duwa ko
Priscilla kusog madyong.
Ala, wa man na kada imo ha kanang wa man ni kaso kay di man kapabunot sa imong paningit.
yung
Ah, basta mo ti Goliath Priscilla, dili madyong.
<laughs> Oh.
Madyer.
Madyong. <laughs>
Paningit dos bambo?
Paningit dos mambo, bunutan gina basta madyong ka. Duwa kag madyong day, awot lang. Bam, unsa may masulti na to diya, bam?
Usa ka gikas abroad nga babae mo ambak unta sa building sa Hong Kong.
Nga naman.
Oh.
Pag abot na diri sa Pilipinas Ate Pres Goliath, nangutana sa silingan, kami nga mo sa kong bayain sila.
Oh.
Oo.
Ang iyang bana ni kuyog sa laing babae. Ang iyang anak lalaki na priso kay na-adik. Ang iyang anak babae nilayas kay ni Mabdos.
Oh.
Mm. Nibalik sa Hong Kong, wala sa kasabot kay bati mo ambak na siya sa building.
Luoy. Luoy ba? Mo mo muna naka kuan ba?
Oh.
Ila na abroad ka nga imong nabilin diri.
Mao na, mao te.
Karon.
Tinuod natin, President.
Oh, karon niya nga tong paambit Goliath.
Nga ipabit babi.
Nining wala siya madayon paglarga sa abroad, wala ta kahibalo unsay plano sa Ginoo.
Tinuod na.
Mm.
Nadre, Jeremias twenty-nine versikulo onse.
Ah. Mm.
Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon. Narao? May maala oh, inay maalaot o paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Muigo kay na sa plano niya Ate Pres, wa sa madayon og larga niya tubag dayon sa Ginoo.
Na. Mm.
Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon.
Mm.
Inay maalaot o paghatag kaninyong kaugmaon nga inyong gipangandoy. But pasabot, niya may usahay Ate Pres, bisag dili ta ka abroad apan mahiluna ang atong pagpanarbaho dire.
Oo, oo, oy.
Ah, murag igo kay linya ha. Aalang ka nimo sir atong sender, murag igo kay nimo ay, ayaw at mahayagan ka. O kani mao ni siya sa Old Testament. Og ari ta sa New Testament. Samot, samot ka mahayag ang imong salabutan sir. Mateo six verse thirty-three. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo aron sa iyang oh, balik. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Samot kini kay kini ang pagpagpagpaharian ninyo ang Dios labaw sa tanan, ang iyang asawa nagbinuang, nangilad, nagpasakit-sakit, panuhot na di ito.
Mm.
Oh, una ilang kabalak.
Di eh, ang iyang asawa ba hindi gusto mo abroad.
Dili gusto. Oh, dili gusto.
Oo. Pero mas may sa tingali uy.
Ah, uh, <clears throat> nga unta, oh, oh nga unta nagpahibaw naman siya nga abroad.
Oo.
Oh, sige lang kasi ako nang ibasa dire, uh, sir, na ana may ingon man ang Ginoo nga siya ra boss mo.
Siya ay nahibaw, tinuod.
Oh, kada bitaw panulti o sa, sa uban bitaw Ate Pres kanang ug ari ta aning pagpanarbaho.
Nga.
Nay, Kana ko nung usahay og tan-aw nimo Ate Pres nga murag wa na nakakauyon o di ba sila mo'y wa kauyon nimo nayuban nga mo resign sila kaysa papahawaon.
Oo.
Kay aron dili kuno kay ngilad. Napoy laing panulti partik papanarbaho Ate Pres nga og mahawa ko na or gipapahawa ka dili kuno ka mag-goal kay nami gingon ni close ang door na kuno laing door nga ma-open.
Open. Oo.
Mo ingon ana no. Ako <laughs> asa tos gulat. Ako ako murag nasubo ko Ate Pres.
Nga naman, nga naman ka. Kay nga no, lagi.
Inigulin ako sa amo ba?
Oo.
Gunita na ko sa akong boyfriend.
Saan ka?
Gunita, Goliath.
Gunita?
Ah.
Goliath!
Ako magsa kay plano sa Ginoo kay basta nigulin ako dito niya. Inigulit akong boyfriend nagagbay na nako.
Ah.
Mana siya? Wala ka kitag lain dito sa Cebu, wala ka magwapo dito.
Ah!
Sa kanang ano, sa kanang anang gulat, gwapo man ang anak Goliath.
Dito sa slow, dito sa slow. Ah!
Sa kay plano sa Ginoo nako, no? Salamat mo na dito naman, no?
Kung ako ay pasultihon.
R.